So mga idol, meron tayo dito alamang. So hindi natin ito lalahat dahil maalat. So ano na mga idol, oh, kitang-kita nyo naman rin ay. Talaga namang kanaman dami. Aray na oh, mga idol, oh. Ay, tingnan nyo naman ang aking ginawang. So yun guys. So nandito tayo ngayon sa parang. Yan. So maghahanap tayo ng niyog dahil magluluto ako ngayon ng pinangat na gabi. So wala akong stock na niyog sa bahay. So kaso napakataas ito, may mga tuyo. Gagawa na lang tayo ng paraan para makakuha tayo ng niyog. Yun guys, let's go. Yun guys, ang taas ng niyog. So gagawa tayo ng paraan, malakas naman ang hangin, natin uugain. So na mga idol, oh. Libre ng niyog. Para-paraan lang, para magkaroon ng niyog. Kaysa bibili pa. Ayan oh, 5 piraso. 5 piraso. Ayan. What's up mga kabro Tiger Vlogs? What's up mga idol? Maaga na naman tayo tinanghali ng gising. So for today's video guys, so ayan. Meron tayo ditong lulutuin ngayon. Yan, hulaan nyo kung ano ito bagay ito. Yan. Yan guys, tayo magluluto ngayon ng pinangat. Pinangat na gabi. Yan guys, oh. Oh. Pareho yung dahon, kaya kami lalaki. So, ari guys, yung aking mga simpleng-simpleng mga sangkap na gagamitin. So mga kabro Tiger Vlogs, mga idol, gagamit tayo dito ng sibuyas. Yan. Siyempre luya, maraming luya. Bawang. Siling labuyo guys, yan oh. Talaga ng pagkakadami. Tapos meron tayo ditong siling haba na ating nagayat na. Meron tayo ditong alamang. Asukal na kulay brown. Paminta. Yun guys, gagamit tayo ng bagoong. Salip na asin, bagoong na lang ating gagamitin. Siyempre, 4 cubes, magic sarap. Yun guys, meron pa tayo ditong siling haba. Kulay green, mamaya natin dadagdag to. Tapos gagamit tayo ng suka. Yun guys, at meron tayo ditong dahon na ating nagayat na. At saka ho yung pinakatangkay, ating isasapin sa ilalim. Ito guys, yung mga dahon na malalaki. Dito natin mamaya babalutin. Tapos ito, gagamit tayo ng panali. Tapos meron tayo ditong padalawang gata. Mamaya natin ito sasalain. Tapos meron tayo ditong kakanggata. So yun mga idol, katulong ko ang aking biyanan ngayon. Palibasa hindi ako maalam magtali nito at maggawa-gawa baga. So tutulungan ako ng aking biyanan ngayon magawa nito. So mga idol, oh, ako na ang babanat nito. Ako na ang magtitimpla. Ari na may malwan lahat, itinuro na ho sa akin. So yun guys, siyempre unahin natin ilagay itong luya. Yan. Dito sa kakanggata, titimplahin na muna natin. Luya. Bawang mga idol. Sibuyas. Oh. Husay na husay naman to. Utas na naman ng bahaw dito. Alagyan natin ang siling berde na nagayat na. Yan, labuyo.
Asukal mga idol. Paminta. So mga idol, meron tayo dito alamang. So hindi natin ito lalahat dahil maalat. So kukuha lang tayo dito ng mga tatlong kutsara. Isa. Dalawa. Tatlo. So mga idol, lalagyan natin ng Magic Sarap. Lalat ko na ho rin isang anong are. Ayan. Lalagyan natin ng bagoong. Ayan. Yung ating gagamitin pinakaasin dito. Samahan natin ito. Ayan. Bango. So mga idol, so lalagyan na natin itong ating kasim na ating nung nahiwa ng katamtaman laang. Ayan. Tapos ito, yung hipon. Ito guys, yung ating pinirito ng tulingan. Tapos mamaya atin ang babalutin. At tayo magluluto na. Ito muna hahaluin dito. So mga idol, aray, muntik ko na nakalimutan nga pala. Lalagyan natin ng konti suka. Yan. Isa pang bali dalawang kutsara. Oh, napasama pa sili oh. Sinamahan ko pa ng apat na sili. Nagaling din sa suka. Yun mga idol, natapos na tayong mag bilot nitong ating gagawin ano, yung pinangat. Yun guys, kita nyo ng grabe lalaki oh. Sandangkal, yan oh guys. Bali ang dami, hindi ko alam kung magkakasya ito dito sa ating kawali. Yun, meron na tayo ditong tangkay. Atin ang lalagyan ng sapin. Atin lulutuin na. Yun guys. Lalagyan natin sa alim itong pinakamalaki. Oh, parang hindi magkakasya. Eh guys, oh, kailangan lalaki. Parang tatlo pala ay silip na. Oh. Tapos. So, ano na mga idol, oh, kitang-kita nyo naman na rin ay. Talaga namang kailangan dami. Yun guys, lalagyan na natin itong ano, dalawang gata. At ating isasalang na. Ayan. Na mga idol.
Mga idol, pagka hindi pa naman sumarap, ayan o, may rekado na yung loob. Lalagyan pa natin itong labas. Bawang sibuyas at saka huluya. Yan. Overload lang mga idol. Kita nyo naman lalaki niya, no? Dami rekado. Yan guys, atin muna tatakipan at nang mabilis bumulak. Oh, kita nyo na. <laughs> Dami-dami. So, rin ho mga kabro Tiger Vlogs, mga idol, oh. Ha? Ang ating pinangat. Naiiga na ho yung kanyang padalawang gata. Lalagyan natin ito mga idol ng kakanggata. Yan. Yun. Lalagyan ko pa rin mga idol ng pampasarap pa, oh. Lagyan natin ng pork cubes. Yan. Ano na guys, lalagay ko pa rin mahabang sili. Siling haba. Kulay berde. Yan. Saka rin pampagana ng pagkain. Areyo. Pulang-pula. Oh. Yun. Aray na ho mga idol, oh. Ay, tingnan nyo naman ang aking ginawang pinangat na aray. Yan guys, oh. Ariwari ko ayos na. O, akatitimusa na. Oh, ay patay na naman din yung bahaw. Utas na naman. Atin lang papaigahin ng kaunti pa rin, ano, kakanggata at chat, ating aahunin na. So, wala na mga idol. Atin ang hahanguin itong ating pinangat at baka masunog pa. Oh, isa lang ito. Yan guys, oh. Hindi kaya rin husay na husay na. Tayo makakuha ng isa at ating titestingin ito. Oh. Na mga idol. Tanggalin muna natin itong tali. Ati ating makakain siya, kwarta ng doktor. O yan guys, oh. Oh. Ang sarap mga idol, grabe. Kanin na lang ang kulang. Sarap. So yun guys, tapos na tayo magluto nitong ating ginawang pinangat. Nakakatulong ko nga kay biyanan. Siya ang nagbalot. At ako naman ang nagluto. So yun guys, tapos na tayo sa ating vlog ngayong araw. So maraming maraming salamat sa patuloy na suporta nyo sa aking Facebook page. Sa patuloy niyong panonood. So yun guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Paalam!